Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, labi ng nawawalang CAFGU member na recover sa Surigao del Sur. Kaligtasan ng mga biyahero tiniyak ng DOTR. Acting Secretary Lopez nag-inspeksyon sa Batangas Port bago ang undas. Big time oil price hike ipatutupad ngayong huling linggo ng Oktubre.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Narecover ng mga tropa ng 36th Infantry Battalion ang mga labi ng isang miyembro ng Civilian Active Auxiliary o CAA na nawala mula pa noong Disyembre 17, 2019. Ito ay matapos isuplong ng kasusuko lamang na kasapi ng NPA ang kinaroroonan ng pinaglibingan ng umano'y biktima ng summary execution ng Communist Terrorist Group. Natagpuan ang mga labi ni CAA Marlon Astudillo sa liblib na bahagi ng Sitio Inadan, Barangay Magroyong, San Miguel, Surigao del Sur noong nakaraang linggo. Matapos nito ay binigyan ng 36 IB si Astudillo ng military honors bilang pagkilala sa kanyang serbisyo, habang nagpaabot ng tulong ang lokal na pamahalaan ng San Miguel at ng lalawigan ng Surigao del Sur sa naiwang pamilya. Nag-inspeksyon si Acting Transportation Secretary Giovanni Lopez sa Batangas Port at Batangas City Grand Terminal ngayong araw ng Lunes bilang paghahanda sa inaasahang dagsa ng mga biyahero para sa Undas 2025. Ayon sa Philippine Ports Authority o PPA, tinatayang 2.2 milyong pasahero ang daraan sa pantalan mula Oktubre 27 hanggang Nobyembre 5. Sinuri rin ni Lopez ang kaligtasan, kaayusan at roadworthiness ng mga pampasaherong bus upang matiyak ang maayos na biyahe ng publiko. Giit ng opisyal, direktiba mismo ng Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang tiyaking ligtas, maginhawa at mabilis ang paglalakbay ng mga mamamayan ngayong panahon ng undas. Abiso sa mga motorista, aabot sa 2 piso ang itataas ng presyo ng produktong petrolyo ngayong huling linggo ng Oktubre. Sa magkakahiwalay na abiso ng mga kumpanya ng langis, tataas ng 2 piso ang presyo ng kada litro ng diesel. Taas presyo rin ang aasahan sa gasolina na madaragdagan ng 1 peso and 20 centavos per liter, habang 1 peso and 70 centavos naman kada litro ang iaangat ng presyo ng kerosene. Ayon sa DOE, malaking salik sa oil price hike ang ipinataw na sanctions ng US sa dalawang major oil firms ng Russia dahil sa nagpapatuloy na giyera nito kontra Ukraine. Epektibo ang bagong presyo simula bukas, October 28, alas 6 ng umaga. Para sa Kidlat News Channel, ako si Renzo Lenon, nag-uula.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.